Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk na nga po ni Coach Erik Spoelstra, ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang bagong three-team trade na gagawin na ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops sa pagkatalong muli ng Miami Heat sa kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns sa score na one eighteen to one oh five, ay bumagsak na nga po sa twenty-four wins at twenty-three losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika seven seed sa standings ng Eastern Conference. Pero ang mas pinag-aalala nga po ngayon ng kanilang mga fans ay ang pagkakatalo nga po ng Miami Heat sa kanilang huling pitong laro ngayong season. Yes, as of now nga po ay meron ng kasalukuyang seven game losing streak ang Miami Heat, kaya di na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang head coach si Erik Spoelstra na madismaya sa pinagagagawa ng kanyang kupunan. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito, sobrang nag-aalala na nga po siya sa parati nga po nilang pagkatalo since hindi rin naman nga po ito ang culture ng kanilang kupunan. Kaya lahat nga po ng miyembro ng Miami Heat ay nagtutulong-tulong na upang makagawa sila ng solusyon na magpapapanalo sa kanilang team. Gayong kapag hindi nga po nila ito nagawa ay maaari nga po bumagsak pa silang lalo sa standings ng Eastern Conference, lalo pat pagkakadikit pa rin naman nga po dito ang record ng mga kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong three-team trade na gagawin na ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na willing na rin naman nga po ang Lakers na i-trade ang kanilang batang player si Austin Reaves kung sakasakali mang makasungkit sila ngayong season ng at least isang all-star bilang kapalit nito, katulad na lamang ni Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Pero bukod nga po sa kanya ay meron pa rin naman nga pong ibang manlalaro na pwedeng makuha ang Lakers gamit si Reaves, gayong may ilang mga all-star player pa nga po silang gusto o balak kunin ngayong season. Isa pa, bukod rin nga po sa trade ni Reaves, ay may iba pa rin naman nga pong mga nagsilabasang trade ngayon na pwede pang gawin ng Lakers sa lalong madaling panahon. At kabilang na nga po dyan ay ang kumalat pa lang sa social media na three-team trade scenario kasama ang mga koponan ng Brooklyn Nets at Toronto Raptors. Bali dito nga na po ay makukuha ng Toronto Raptors sina Rui Hachimura at Jalen Hood-Schifino. Masusungkit rin naman nga po dito ng Brooklyn Nets sina Gabe Vincent, Jaxson Hayes at twenty twenty-nine first round pick via Lakers. Habang Los Angeles Lakers naman nga po ay makukuha dito ang kanilang mga target na sina Bruce Brown at Dorian Finney-Smith. Sa ganyang klaseng paraan nga po ay maisasaayos na ng kanilang team ang kanilang napaka-inconsistent na lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.